Bakit mo kinumpiska yung kanyang motor?
Ah, sir, ah, ang pagkumpiska sa...
Ay nako, makinig ka sa akin. Nako, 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 na magagalit na ako rito. Sa pakinggan mo ako, nakakatawa yung ginagawa mo, nakakainit ng dugo. Pareho pinarusahan mo. Isa, kinulong mo. Sa anong sala? Hindi naman krimen yan eh. Damage? Sino bang complainant? Eh kung di ka ba naman kulang-kulang na tinyente ka, pati motor ng biktima, inimpound mo na wala namang, eh, saku, sampas ko sa ulo yung motor na yan. Eh. Masususpindi ka sa ginagawa mo. Reckless imprudence, damage to property. Ikaw naman ngayon, grave negligence. Kinonsente mo yung mga tao mong tanga. Pag mali, mali. Binaluktot mo yung batas eh. Naintindihan mo ba ako? Binali mo yung batas, binaluktot mo pa.
Yes, sir, yes, sir.
Anong klaseng pulis ka? Pulis patola na parang batas baluktot? I-release mo to, nabubulok na yung jeepney. Lieutenant, ayusin mo to ha. Bibigyan kitang pagkakataon.
Yes, sir. Yes, sir.
Ipa-follow up ko to ha. Hindi, wag, wag mo kaming lolokohin.
Opo, sir.
Hindi ako nagbibiro. Hindi ako nagbibiro.
Ilang termino na ng ilang liderato ng Philippine National Police ang nagsabi na kulang sa investigative skills ang mga kapulisan. Taong twenty eleven, inamin ng dating hepe ng Directorate for Investigation and Detective Management o D I D M na si Director Arturo Cacdac, walo sa bawat sampung pulis na humahawak ng mga kasong kriminal ay kulang sa pagsasanay at abilidad. Ito ang nagiging dahilan kung bakit nababasura ang mga sinasampang kaso. Sa kaparehong taon, natuklasan ni C I D G Director Samuel Pagdilao, forty porsyento ng one thousand two hundred twenty-one na tauhan ng C I D G sa buong bansa ay hindi kailanman sumailalim sa anumang pagsasanay sa crime investigation at kulang rin sa karanasan pagdating sa field investigation. Nang panahon na iyon, pinaalalahanan na nakaupong P N P Chief na si Director General Nicanor A. Bartolome ang kapulisan sa kahalagahan ng maayos na pangangalaga sa crime scene. Paliwanag ni Bartolome, dapat mahigpit na sundin ng mga investigador ang Standard Operating Procedures na nakasaad sa P N P Manual sa physical handling ng mga ebidensya. Taong twenty twenty-two, binigyang diin din ni D I L G Secretary Benjamin Abalos Junior ang kakulangan ng ilang investigador sa wastong kaalaman sa criminal law.
Ayon kay Abalos, mahalagang bihasa ang mga pulis pagdating sa criminal law dahil bawat krimen ay iba't ibang aspeto na nagiging batayan ng matibay na kaso sa korte. Ngunit sa eksklusibong panayam ng BITAG Investigative Team kay dating P N P Chief General Nicolas Torre the third, hindi lang kakulangan sa training ng mga pulis ang dapat silipin. Dapat din daw suriin kung sapat ba ang suporta at compensation na binibigay ng organisasyon sa mga kapulisan. Ang twenty-four ng Hunyo taong kasalukuyan, bandang alas onse ng umaga, isang simpleng traffic accident ang naganap sa harap ng isang malaking mall sa Taytay, Rizal. Habang binabaybay ng angkas rider na si Chester Rivera ang Manila East Road, ay sumalpok siya sa kaliwang bahagi ng likod ng isang Toyota Vios. Bigla namang may sumulpot na pampasaherong jeep na kumaladkad sa motor ni Chester. Dahil dito, naputol ang daliri ni Chester. Matapos ang aksidente, inimbitahan sa Taytay Police Station ang driver ng Toyota Vios at driver ng jeep. Agad namang sinugod si Chester sa Rizal Medical Center para operahan. Matapos operahan, dumiretso si Chester sa Taytay Police Station at nakipag-areglo sa driver ng Toyota Vios. Napagkasunduan nilang dalawa na hindi na magsasampa ng kaso laban sa isa't isa. Ngunit hindi pinatawad ni Chester ang jeepney driver na si Sergio at sinampahan ng kasong reckless imprudence resulting in serious physical injuries and damage to property. Agad kinulong ang jeepney driver na si Sergio. Dalawang buwan siya sa presinto bago makapag-bail ng sampung libong piso. Samantala, ang pampasaherong jeep at ang motor ng biktimang si Chester parehas inimpound ng Taytay Police Station. Ados ng Oktubre taong kasalukuyan, ang operator na si Jonah Rigunay, dahil dismayado sa ginawang pag-iimbestiga ng Taytay Police Station, agad ipinarating ang kanyang reklamo sa BITAG.
Anong punto, sir, dito na nagkaroon ng aksidente, hindi lang kagustuhan? Bakit pareho na impound? At wala naman pong nasawi, wala naman pong kontrabando, wala pong anumang kadahilanan na para impound at nakulong yung jeepney driver, sir.
Nagreklamo po yung victim.
Oh, eh, kung nagreklamo ang victim, sir, sino ang victim dito?
Kanya uh,
Angkas driver or jeepney driver?
Yung angkas po, sir, yung angkas po.
Yung angkas ang nagreklamo. Bakit po, sir, parehong pinarusahan ninyo?
Ah, sir, yung pag-impound po ng ano ng ah, dalawang vehicle is both are ah, involved in ah, accident.
May namatay po ba, sir?
Ah, wala po, wala po.
Wala. Oh. Bakit kinulong po yung driver?
Meron po siyang ah, nilabag na ano, sir, reckless imprudence resulting in ah, physical injury, sir, and damage to property.
Inaresto niyo po yung jeepney driver, sir?
Ah, yes, sir, yes, sir.
Paano niyo inaresto, sir? Dahil lamang nagbanggaan sila or hindi ba sila nagkasundo? Inaresto niyo yung jeepney driver? Sinabi niyo po ba ang dahilan kung bakit? Dahil you are now under arrest for bangga-bangga. Lieutenant, i-release niyo na. Pag kami nang himasok dyan, itaga niyo sa bato, marami akong madidiscover dyan sa Taytay.
Yes, sir, yes, sir.
Kayo mga investigador, palpakis din dyan. Isasalba kita sa kahiyaan. Ayusin mo to, huwag kang sasagot na palpak na sagot, nagmumukha kang eng-eng. Si- sino ang victim dito?
Sige po, sir. Eh, ano po ba?
No, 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 answer me.
Ang biktima, sir, yung ano po, yung uh, angkas driver, sir.
Okay, bakit mo kinumpiska yung kanyang motor?
Ah, sir, ah, ang pagkumpiska sa...
Ay nako, makinig ka sa akin. Nako, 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 na magagalit na ako rito. Sa pakinggan mo ako, nakakatawa yung ginagawa mo, nakakainit ng dugo. Pareho pinarusahan mo. Isa, kinulong mo. Sa anong sala? Damage? Sino bang complainant? Eh kung di ka man naman kulang-kulang na tinyente ka, pati motor ng biktima, inimpound mo na wala namang, eh, saku, sampas ko sa ulo yung motor na yan. Eh. Masususpindi ka sa ginagawa mo. Reckless imprudence, damage to property. Ikaw naman ngayon, grave negligence. Pag mali, mali. Binaluktot mo yung batas eh. Anong klaseng pulis ka? Pulis patola na parang batas baluktot? Lieutenant, ayusin mo to ha. Bibigyan kitang pagkakataon.
Yes, sir, yes, sir.
Ipa-follow up ko to ha. Hindi, wag, wag mo kaming lolokohin.
Opo, sir.
Hindi ako nagbibiro. Hindi ako nagbibiro. Lieutenant, nandiyan ka pa ba? Ayusin mo to.
Opo, opo, sir.
Larga!
Ikinonsulta ng BITAG Investigative Team kay former P N P Chief Police General Nicolas Torre the third ang ginawa ng investigador ng Pulis Taytay. Ang kanyang reaksyon, trabahong tamad. Kinabukasan, agad nagtungo ang BITAG sa Taytay, Rizal upang hanapin ang pampasaherong jeep at motor sa impounding.
Let you go to the impounding area with the C O P. You are there, there. And then uh, si Lieutenant Naison. At sila ang sasama sa inyo para dalhin doon sa impounding area.
Pagdating sa impounding area, bumungad sa BITAG ang daan-daang motor at sasakyang nakatambak na hindi pa natutubos. Sa madamong bahagi ng impounding, nakita ng BITAG ang jeep na minamaneho ni Sergio. Sira na ang upuan, ginawang basurahan, tinubuan na ng ligaw na damo at kinalawang na ang makina.
May investigador na, na dumating, kinuha na lisensya namin. Dinala kami doon sa police station. Nag-usap-usap kami doon sa presinto. Nakaayos sila sa nako sa kotse. Pirmahan sila na ano, okay na. Wala nang nangyari bayaran. Sa U P sa kotse, siya na daw gagawa. Di na nag ano, nagpabayad sa sa motor na nagbangga. Di na siya nanghingi. Siya lang maka, ano siya, makalabas doon sa presinto. Ayun, nagawa siya ng kasulatan doon na okay na yung sa kanila. Yun, pagkatapos sila, sa akin na naman. Kaso ko na ako na ang diniin. Ang pinag-usapan na, na yung damage sa motor, ako daw magbayad. Tapos yung sa daliri na naputol, kasi magsisiman daw yun sa malaki-laki daw magbayaran doon. Ay, nanghingi yung mama niya ng umabot ng one hundred twenty thousand ang ay wala kang pagbigay ng ganyan na halaga. Pwede magbigay ako ng mga thirty K, tapos sa sunod buwan naman yung iba, hulog-hulog, gano'n ang ano. Yung wala kaming maibigay ng ganong halaga, one hundred twenty thousand. Kaya tinuluyan ako mapakulong, sinampahan ako ng kaso. Naiyak ako dahil na, anak ko kami ang dalawa kasama sa bahay. Kung paano yung anak ko, iniyak ko na lang. Nagmakaawa talaga ako doon. Nakiusap ako na ano, kung pwede, ayusin na lang ito, mag-aregluhan lang tayo. Lumuhod ako sa harap ng magulang ni. Sabi ko na maawa ka naman, wala kaming halagang ganyan kalaki. Tinuluyan na ako, pinakulong ako. Dalawang buwan sa kulungan. Dalawang buwan mahigit. Hirap makulong. Sinisisi ko yung nagpakulong sa akin. Bakit niya ako pinakulong na pagdating ng dulo, areglo lang din pala mapunta. Dapat noon pa, pumayag na siya sa ganong halaga na areglo thirty.
Matapos makausap ang jeepney driver, sunod na hinanap ng BITAG si Chester Rivera, ang angkas rider ng may-ari ng motor na na-impound.
Regarding doon kay Chester na naputulan ng daliri, tinatawagan ko si Chester.
Opo, kasi hindi po siya dito umuwi, nasa Cavite. Sa gasolinahan po si ate. Alam niyo po yung Meralco?
Oo, doon din kasi kami dadaan.
May pupunta dito, may tutulong daw kay Chester. Pupuntahan ka daw po dyan.
Si Chester, nasaan siya?
Nasa ano po ata, Cavite.
Pinahanap po kayo ni Sir Ben sa amin para maimbitahan po kayo, ma'am.
Kasi na
Pun- Punta siya sa amin sa Monday ma- para maano natin sa office namin.
Sa video call, nakilala ng BITAG ang twenty-two anyos na si Chester Rivera. Ikinuwento niya sa BITAG ang aksidente na kanyang kinasangkutan.
Nasa harapan ko po kasi na four wheels, biglang namreno. And then, okay naman po yung distansya ko, medyo malayo. Kaya nga lang po, ang problema yung brake ko. Kaya naman po sa brake, kaya hindi naman po ako as in na bumangga sa nasa harapan ko na ano, dumikit lang po yung gulong ko. And then, nalihis ko po yung ano, yung gulong sa harapan. And then, naka-stop na po ako. And then, yung jeep naman po na galing sa likod ko is, na, nabut, nakita ko ba yun, nakita ko pa po yun na pumipick up ng passenger. Ang bilis po kasi ng pangyayari. Di ko po alam kung nabangga niya o ako, ako, ako yung bumangga sa kanya. Basta ang pagkakaalam ko po is, pagkadikit po ng gulong ko sa bumper ng private na yon, naka full stop po ako, pero nalabas ko lang po yung front na gulong ko. Parang nalihis lang, nalihis ko lang po. Kasi ang pick up ko po that time kay Angkas is S M Taytay din po, kaya na, nasa gilid na po ako. Ang naalala ko lang po dun is, pipilitin ko po sanang tumayo. Ah, kaya nakatawa. Kaso nga lang, nung tatayo po sana ko, naram, may naramdaman po akong kakaiba sa katawan ko. And then, pagtingin ko sa daliri ko po is, wala na, yun na po. Parang nanlumo na po ako. Kasi putol na po eh. May responde naman na, na pong pulis. Pagdating ko po, pagdating ko po doon, ang nadatnan ko po doon is yung dri- um, driver ng Vios na nabangga ko, and then yung driver po ng jeep at yung operator po ng jeep. Ang una, ang una pong nakaharap ko doon is ang driver po ng private vehicle na nabangga ko. Ang napagkasunduan po namin eh, ni Sir Edward na di na itutuloy ang reklamo at di na maghahabol sa kahit anumang danyos o kahit anong gastusin na pwedeng magkaroon sa mga sumusunod na araw. Um, bilang isang rider, may pagkakamali rin naman po ako nung time na yun. Dapat defensive driver ka palagi. Eh ako dati, nalingat po kasi ako nang hindi ko namamalayan. Ang pagkakakulong po kasi is, uh, masakit po, tama po. Kaso nga lang po, yung daliri, yung daliri ko po kasi na naputol, hindi na po maibabalik. Sobrang sakit po sa akin na maputulan ng daliri. Doon po ako nagtataka. Ang nasa isip ko palagi is, bakit po kinuha yung motor? Eh, complainant po ako. Hindi ko naman po alam yung mga ganyang batas na dapat pag nagkabanggaan ba is pati complainant, kukunin talaga yung motor or sasakyan man na nabangga. Sana po mga sir, sa susunod po, itama naman po natin yung pag-iimbestiga katulad ng mga ganyan. Eh, porket wala pong alam yung mga tao sa mga ganyan, eh, dapat po ina inaabuso na po natin.
A labing-sais ng Oktubre, nakatanggap ng email ang jeepney operator na si Jonah mula sa Taytay Municipal Trial Court. Inutos ng korte na pwede nang ilabas ang jeep mula sa Taytay Municipal Impounding. Ito'y matapos mo-dismiss ang kasong isinampa ng angkas rider na si Chester laban sa jeepney driver na si Sergio Moncano. A twenty-three ng Oktubre, sinamahan ng BITAG si Jonah sa Taytay Police Station para asikasuhin ang pag-release ng jeep sa impounding area. Sa Taytay Municipal Impounding Area, nalaman ng BITAG na nailabas na pala ni Chester ang kanyang motorsiklo.
Si Chester Rivera, nag-release kanina ng motor ng nine fourteen A M. Kasama siya yung magkukuha ng motor niya na close van.
Samantala, hindi agad nailabas sa impounding ang jeep dahil hindi ito mapaandar.
Ito yung makina, kina, ano na, kakalawang na, hindi na napaandar to. Hindi ko alam kung uh, tatakbo pa to, start pa to, sira na yata to.
Ang jeep halos apat na buwan na impound, nagkaproblema sa baterya, clutch at brake. Makalipas ang tatlong oras, matagumpay nang nailabas ang jeepney sa impounding area ng Taytay bandang alas nuwebe ng gabi. Samantala, madaming nakitang butas ang resident lawyer na si Attorney Batas Mauricio sa kasong ito. Una, mali ang paraan ng pagkakasulat ng police report. Pangalawa, hindi saklaw ng kapulisan ang mamagitan at pag-aareglo ng mga sangkot sa kaso. At panghuli, mali umano ang naging proseso ng pag-i-impound ng sasakyan.
Malalim ang problemang ito sapagkat lumilitaw ang problema ng kawalan ng kakayahan or di kaya karunungan ng mga pulis sa mga krimen na binabato sa kanila para imbestigahan, eh nagdudulot ng kawalan ng katarungan. Garbage in, garbage out. Pagka yung police report ginawang basura, <laughs> basura din ang papasok sa piskal, basura din ang lalabas sa fiscal's office. Kaya napakapangyarihan ng police report. So ang role ng police, mag-imbestiga at pagkatapos ilagay sa kanyang ulat, sa kanyang police report, kung ano ang kanyang nakita batay sa investigasyon na kanyang isinagawa. Basically, and most of the time, almost ninety-nine percent investigative lang ang kanyang dapat gawin niya. No more, no less. Yung paghahanap ng areglo, wala ito sa kapangyarihan o katungkulan o posisyon ng mga pulis. Mag-imbestiga ka lang, Mister Policeman.
Alam mo, yung binasang police report na yon, nagpapakita ng sobrang pagganap sa gawaing hindi naman para sa pulis. Paghahayag na kung ano ang konklusyon, kung ano at paano ang mga pangyayari. Sinasabi doon na nawalan ng pag-iingat kaya biglang sumalpok doon sa isang sasakyan. Eh, teka muna, paano mong malalamang kawalan ng pag-iingat? Literally, sinasabi niya, ito may kasalanan dahil itong ginawa niya. Wala ka naman dun sa insidente, hindi mo naman personal na nasaksihan. Paano mong sinasabing nawalan ng pag-iingat? O di kaya nagkabiglaan? Gumagawa sila hindi ng factual report, gumagawa sila ng police conclusion, pinpointing of liability, bagay na wala sa kanilang karapatan yon. Bayaan mo si piskal ang mag, uh, magpasya nun o ang hukuman ang magpasya nun. Kasi pagka gumawa ka ng ganon, didemandahin ka ng graft and corruption. Kasi nagbibigay siya ng hindi makatwirang pinsala dito sa tao na sangkot sa aksidente sa pagganap niya ng kanyang tungkulin. Teka muna, bakit natin pinakawalan yung Vios? Ebidensya ito. At dahil ebidensya, tungkulin ng pulis na kunin. So ngayon, yung pagkaka-impound niya sa jeep, pagkaka-impound niya sa motorsiklo, magiging unjustified. Bakit? Kung ang layunin niya itago ang ebidensya for safekeeping delivery to the court, he was remiss in his duty to gather all the evidence. Na dahil sinasabi niyang nagkaroon ng areglo yung angkas rider at saka yung driver ng Vios, pinakawalan na. Hindi. Lahat yan sangkot sa krimen. Dahil bahagi ng krimen, dapat pati yun kung talagang gusto nilang i-preserve o di kaya eh, itago for safekeeping yung mga ebidensya, pati yung kotse ng Vios, ebidensya yon na dapat kanila din kinuha. Eh problema mo, pinakawalan ni police officer dahil sinasabing nagkaareglohan, wrong. Wala sa kanilang pagpapasyang yan. Kung gusto ni police officer na magkaroon ng katarungan, lahat dapat kinuha niya at hindi rin pinakawalan yung Vios driver.
Sa kabuuan, ayon kay Attorney Batas Mauricio, maliwanag na may kakulangan sa kasanayan sa investigasyon at tamang procedure ang ilang miyembro ng kapulisan na nagiging dahilan kung bakit maraming kaso ang nauuwi sa pagbasura at kawalan ng hustisya. Kung kayo ay nakaranas ng ganitong klaseng sumbong ng kapabayaan o kapalpakan sa pagganap ng kanilang tungkulin, isangguni agad sa BITAG Next Generation. Agad mag-iimbestiga ang BITAG Investigative Team. Inilalantad namin sa publiko ang mga ganitong gawain para sa kaalaman, kapakanan, karapatan ng taong bayan na may mga batas tayong sinusunod. Adbokasiya ng BITAG, walang puwang ang anumang uri ng panlalabis, pananamantala, pang-aabuso at pagpapabaya sa sino man ang gumaganap ng kanilang tungkulin sa ating pamahalaan. Sa BITAG, ilalaban ka, hindi ka iiwan.